Ito na ang ikalabimpitong beses niyang nasasakyan ang iisang pasahero. Kagaya ng dati, binuksan niya ang camera ng kanyang cellphone. Iniayos niya ang side mirror. Pinagmasdan niya ng mabuti ang babae sa lahat ng anggulo. Tatlong buwan na siyang may lihim na pagtingin sa kanya. Bihira silang mag-usap, pero sa tuwing tapos na ang biyahe, pinapabalik-balikan niya ang video mula sa dashcam. Siya si Xu Tian, isang driver ng ride-hailing app. Programmer siya sa araw. Nanggagabi naman siya para kumita. Bihira siyang makipag-usap sa mga pasahero. Sa pagmamasid lamang niya nabubuo ang impormasyon tungkol sa babae. Alam niyang Jia Xiaoduo ang pangalan ng babae. Sabay silang ipinanganak. Minsan, nakaupo siya sa kotse niya at walang emosyong kausap sa telepono. May sakit ako. Tapos isa pa, nakita niya ang ex-boyfriend ni Jia Xiaoduo na lumapit dito. Hindi pa nagtagal ang usapan nila. Nagsuntukan na sila. Bumaba pa siya ng sasakyan para makipagtalo sa ex-boyfriend. Dahil sa pagtatanggol na yun, nabasa ng ex-boyfriend niya ang nasa isip niya. Kaya tinawag din niya ang sasakyan nito, pero hindi siya nanghuhusga, kundi may pinakita siyang medical record, at sinabi kay Xu Tian, ito ay kay Jia Xiaoduo. Paminsan-minsang pagkalimot, pagiging agresibo, maling akala, paninigas ng pandinig, depresyon. Kumpleto na. Tinatanong siya ng ex-boyfriend niya, kahit na ganun, may gusto ka pa rin ba kay Jia Xiaoduo? Hindi umatras si Xu Tian. Kung umabot na ba sa pag-ibig, basta may pagkakataon, doon niya dadalhin. Mas gusto pa nga niyang alamin ang mga nakatagong emosyon at sikreto ni Jia Xiaoduo. Naalala niya ang isang pagsubok na sinalihan niya para sa isang siyentista. Sa eksperimento, nagawang tulungan ng mga siyentista si Xu Tian na makapasok sa isang virtual space gamit ang gamot at mga kagamitan. Sa espasyong ito, magagawa niyang gayahin ang karakter na gusto niyang gampanan. Gamit ang kanyang sariling pag-iisip at psikolohiya, mapapunta siya sa pananaw at subconscious ng taong ginagampanan niya. Para itong kung ano ang nasa isip, iyon ang napapanaginipan. Ngayon, determinado siyang gamitin ang kanyang pag-iisip, pagpasok sa subconscious world ni Jia Xiaoduo, upang maunawaan ang babaeng iniibig niya. Ngunit nang tuluyan na siyang pumasok gamit ang mukha ni Jia Xiaoduo, natuklasan ni Xu Tian na nasa loob siya ng tren na tumatakbo sa gilid ng bangin. Patuloy ang pagtakbo ng tren, habang ang nasa likuran ay patuloy na gumuho na bangin, na ang babaeng gusto niya. Parang wasak na ang kalooban ko. Pumasok siya sa unang kompartamento. Isang nakayukong nakaupong binata ang sumalubong sa kanya, ngunit tila nakakulong sa isang hawla. Naramdaman niyang may paparating. Lumapit ang binata kay Xu Tian. May inabot siyang sulat. Nang makita niyang hindi ito tinanggap ni Xu Tian, binabasa ng binata ang sulat sa sarili. Para sa nanay niya ang liham na iyon. Ganito ko isinulat.
Magre-reply kaya siya? Bantay sarado siya sa mailbox. Pero naka-earphone naman. Parang gustong-gusto niyang makatanggap ng reply. Pero natatakot din siyang marinig ang balita mula sa nanay niya. Sa kanyang mga bulong, unti-unting nahawakan ni Xu Tian ang kanyang sugat. May nakakita raw sa kanya na lumulutang sa ilog. Pero imposibleng mangyari iyon. Isang liham na talagang hindi na niya matatanggap. Mukhang ito ang pinagsisisihan ni Jia Xiaoduo. Pero magpapasulat si Xu Tian para sa kanya. Mali pala ang naalala ko. Para ito sa pagpapadala ng sulat. Ang mga sulat ay nasa counter. Natagpuan ko lang. Nang mga oras na iyon, isang nakakabinging countdown alarm ang umalingawngaw sa loob ng tren. Gusto ni Xu Tian na sumama siya sa pag-alis. Ngunit parang nakahinga na siya ng maluwag matapos niyang malampasan ang kanyang pag-aalala. Mag-iisip muna ako ng mabuti at magsusulat ng tugon. Paalam na. Salamat sa iyo. Nasira ang karwahe at bumagsak sa bangin. Nawala na kasama ang mga panghihinayang at pag-asa. Mapapawi kaya ang kalungkutan ni Jia Xiaoduo? Hindi rin alam ni Xu Tian. Pero tila mas naunawaan na niya ito. Dumating sa pangalawang karwahe, may isang batang babae na nakatira roon. Payat siya at nakasuot ng fitted na yoga pants. Pagkaupo pa lang niya ay niyaya na niya si Xu Tian na kumain. Huminga siya ng malalim habang nakatingin sa pagkain. Habang kumakain ay nag-o-order pa siya ng delivery. Parang may lungkot na hindi mapunan. Kumain siya ng marami pero ang kinakain niya, isasuka niya rin pala. Mukhang may malubhang asterisk body image issue asterisk siya. Sinipat ni Xu Tian ang tirahan niya. Isang halos saradong maliit na apartment ito. May isang maliit na bintana lang sa pinto, na siyang paraan ng pakikipag-ugnayan sa labas. Pero halos puro pag-order lang ng pagkain sa labas. Sabi ng babae, hindi raw siya lumalabas. Natatakot siya sa maraming tao. Siguro natatakot din siya sa mga tingin ng ibang tao. Inaya ng dalaga si Xu Tian na manatili, pero nakita niya ang countdown sa dingding. Umalis pa rin si Xu Tian. Pero bago umalis, tinitigan niya ang naguguluhang dalaga. Sinabihan niya ito na hahanapin niya si Jia Xiaoduo. Ilang sandali lang matapos umalis ni Xu Tian sa kompartamento, nakita niya ang babaeng hindi kailanman lumalabas ng bahay na unang nagbukas ng pinto. Marahil ay dahil sa matatag na pagpili ni Xu Tian sa kanya. Walang kondisyong pagsasamahan. Ang babaeng nalulong sa pagkabalisa na hindi makawala, sa wakas ay nakahinga na rin ng maluwag. Lumampas siya at niyakap ang mundong unang nakilala.
Nasaksihan ni Xu Tian ang pagkawala niya kasama ang tren. Mapayapang karagatan, may sinag ng papalubog na araw. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Sa susunod na kompartamento, nakita ni Xu Tian ang delivery man na nasa labas ng bahay ng babae. Mag-isa siyang nakaupo sa sulok. Iba siya sa dalawang nasa unahan. Wala siyang sariling espasyo. Parang ang laki-laki ng mundo pero wala siyang mapagtataguan. Hindi ka ba masaya? May problema ka ba? Gaano man kahirap ang pagsisikap ni Xu Tian, ang mga delivery rider ay hawak lang ang kanilang mga telepono. Parang may matinding galit na gustong marinig, ngunit parang nasa lalamunan lang. At habang mas lalong sinusubukan ni Xu Tian na lumapit, Ang subconscious ni Jia Xiaoduo ay gumuho. Iyon ang hindi mapapahawakang sugat sa kanyang kalooban. Nagising si Xu Tian mula sa kanyang subconscious. Parang mas nakilala niya ng kaunti si Jia Xiaoduo. Mapanghusga, magkakaroon kaya ng reply. Nababahala, punong-puno ng tao sa labas. Ngunit tanging ang delivery man na iyon, ang kanyang hindi makalapitan na sakit sa puso. Para mabunyag ang misteryong ito, kailangan nating baguhin ang ating pananaw. Simula kay Jia Xiaoduo. Si Jia Xiaoduo ay tunay na isang matagal nang nagpapagaling sa isang psychologist dahil sa schizophrenia. Ang tatlong personalidad sa tren ay tumutugon sa delusyon ng pag-uusig, komplikasyon ng pagpapayat, social anxiety disorder. Sa tulong ng kanyang psychologist, gumagaling na ng malaki si Jia Xiaoduo. Pero ang pinakamahirap niyang maalis ngayon ay ang pagkataong delivery rider. Ito ay konektado sa isang trauma niya noong bata pa siya. Ang maagang pagpanaw ng kanyang ama. Nalugmok sa kalungkutan ng ina at isinara ang sarili. Dahil sa isang maling akala, hinala ang magnanakaw ng ina ang anak. Naging nagyeyelo ang samahan nilang dalawa. At ito'y umalis na rin sa kanilang bayan. Nang magbalik siya, ang inay wala na, sumakabilang buhay dahil sa sakit. Ang sakit ng pagkabata ay naging isang hindi na mapapagaling na itim na butas. Nilunok nito ang kanyang seguridad sa mundo. Hindi naman siya pipi. Matagal na siyang lumayo sa mga tao. At ang kanyang mga saloobin ay hindi kailanman napakinggan. Nang si Jia Xiaoduo ay pumasok sa kanyang subconscious para hanapin siya, nagkaaway na naman siya. Hinala ng may-ari ng convenience store na sinira niya ang glass door, at pinigilan siyang umalis. Hindi ko sinira ang pinto.
Lalo siyang sumisigla sa pagpapatunay sa sarili. Lalo naman siyang itinuturing na baliw ng mga tao sa paligid, at iniiwasan. At lalong walang naniniwala sa kanya. Lalo lamang lumalala ang galit at sama ng loob niya. Binabasag niya ang counter, at nasaktan din ang sarili. Nanatili siyang matigas ang ulo, hanggang sa dumating ang mga pulis. Tiningnan ang C C T V. Sumira ang glass door sa sarili. Nalinis ang pangalan niya. Pero ayaw pa rin niyang makipag-ayos kahit ano paman. Sumakay siya sa patrol car. Habang nasa biyahe, hindi na niya ginamit ang cellphone niya para magpaliwanag. At alam niyang walang magsasalita para sa kanya. Pero nahabol ni Jia Xiaoduo ang sasakyan. Sino ka ba? Ang ate niya. Binayaran ni Jia Xiaoduo ang sira sa counter para sa kanya, at humingi ng tawad. Imposible. Walong daan, para sa'yo yung pambayad. Isang daan, para sa bawat sorry. Isang libo lahat. Pasensya na, nadadamay kita. Siguro sa mga taong ito, ang hinihintay niya ay ang linyang iyan. Unang pagkakataon na nagkaroon ng pagkakataong makalapit si Jia Xiaoduo sa pagkataong ito, at nakapasok sa mas malalim niyang obsesyon. Doon, parang baliw siyang naghahanap ng kung ano, at ayaw pa ring magsalita, laging nawawala ng kontrol ang emosyon. Lalo siyang lumalapit kay Jia Xiaoduo. Lalo siyang nagiging excited. Pero alam ni Jia Xiaoduo na kahit gaano pa siya kabangis at karahas, ang nasa harapan niya ay ang sakit na matagal na niyang iniiwasan. Sa likod ng galit, ay pagkasuklam sa sarili at pagtakas. Kinamumuhian niya ang pag-iwan ng mga mahal niya sa buhay, ang kawalan ng nakikinig, pero mas kinamumuhian niya ang sarili, kung bakit hindi siya naglakas loob na umabante. Mawala na lang kaya ako, para tuluyan ng matapos ang lahat. Bakit ngayon ka lang? Noong una, ayaw mong bumitaw, eh di sana huwag ka nang umalis. Hindi ka dapat umalis, marahil ay buhay pa si Mama. Ang sakit ng pagiging nakikita ay tila may kaunting pag-crack na, may liwanag na sumisilip sa black hole. Pumasok sila sa mas malalim na antas ng panaginip. Sa panaginip, bumalik sila sa kanilang bayan na dati hindi nila kayang makita ulit. Si Mama ay nasa anyo pa rin niya noong buhay pa siya, at naghihintay sa pag-uwi niya. Ang hindi pagkakaunawaan noon ay isa ring malaking pagsisisi ni Mama sa kanyang buhay. Ang delivery man na nakasunod sa kanyang ina, para siyang isang bata na muli. Kuhanan mo kami ng litrato. Alam ni Jia Xiaoduo, hindi na siya muling magpapakita, bumalik na siya sa kanyang tahanan. Ito ay ang palabas na kasalukuyang ipinalalabas, ang nasa ika-anim na episode na ito. Pero sa mga sumunod na trailer na pinakawalan, may mas malalim pang pagbabaligtad na nakatago. Sa aking pagsusuri, ang totoo, si Jia Xiaoduo ay isang personalidad din. Ang tunay na personalidad ay si Xu Tian. Mula sa umpisa pa lang, siya ay kathang-isip lamang na kasama ni Xu Tian. Siya ang nagpapagamot.
At lahat ng mga eksena kasama si Jia Xiaoduo. Lahat ng virtual space ay mga panaginip na ginawa niya. At ang dahilan kung bakit maraming eksena mula sa pananaw ni Jia Xiaoduo ay dahil ito ang pinaka-independyenta at pinaka-hindi mapaghihiwalay na personalidad ni Xu Tian. Hindi namamalayan ni Xu Tian ang kanyang presensya, at tinuring niya itong isang totoong tao. Dahil si Xu Tian na nahihirapang makipag-ugnayan sa mga tao sa totoong buhay, ang matinding pagnanais sa puso ay ang magmahal at mahalin. Umaasa siyang mayroong isang kaluluwang kahawig niya, na makakaalalay sa kanya, na mauunawaan siya, at siya naman ay kayang magmahal gaya ng pagmamahal niya kay Jia Xiaoduo. Maingat na tinatanggap ang kanyang sarili sa kanilang pinag-iisang subconscious. Pinapawi niya ang kalungkutan at pagpupumilit ni Jia Xiaoduo sa pamamagitan ng pagmamahal. At mas nakita ko rin ang mga panaginip na bumabalot sa akin. Ano nga ba ito? Bilang isang teleseryeng sumusubok na i-deconstruct ang multiple personality, ang pangunahing istorya ng sa mundo. Sa totoo lang, hindi mahirap unawain. Ito ay mga kathang-isip na kwento sa isipan ni Xu Tian, ang bidang lalaki, habang nagpapagaling siya sa isang psychologist. At dahil dito, ang pelikula ay puno ng mga eksena na kakaiba at mahiwaga. Ang paghahalo ng maraming personalidad ay nakalilito rin kung ano ang totoo at hindi, ngunit higit pa sa simpleng pagtingin dito bilang kwento ng isang taong may schizophrenia. Ang sa mundo ay mas katulad ng isang hilang drama na nagtatanong kung paano magmahal sa sarili. Sa panahong ang pagmamahal sa sarili ay naging isang slogan na lamang, ginawang konkreto ng sa mundo ang pagmamahal sa sarili bilang pagmamahalan ng dalawang personalidad. Sanay na tayong lahat na ibigay ang lahat sa pagmamahal sa iba. Ang pagmamahal ay ang pagtulong sa kanya na mapagtagumpayan ang kanyang mga takot, at harapin ang kanyang mga sakit. Ang pagmamahal ay suporta at tiwala, at ang laging handang sumama sa tabi. Sa pag-ibig, ang lahat ng ito ay karaniwan na. E paano naman ang pagmamahal sa sarili? Hindi ba dapat ganun din?